The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
May isang gimmick na ginawa, no, na kung sino rin magpatato ng logo sa noo, mananalo ng 100,000. Of course, may disclaimer naman po doon na ito nga isa lang parang prank for April Fool's Day. Pero may isang tatay na kinailangan daw ng pera para pantuition ng anak, suporta dun sa isa niyang anak na may Down syndrome. At yun nga po yung nangyari. At nagkaroon nga po ng mixed emotion at mixed reaction yung mga netizen. Okay? Dun sa nangyari na parang yung tatay hindi nagbasa, it's a prank. Yung nagsabi rin naman, bumilib sila sa sakripisyo ng tatay. Pero alam niyo po, may verse sa Bible when it comes to helping out yung ating mga mahal sa buhay, yung mga ating mga pamilya. Sabi sa unang Timoteo 5:8, ang sino mang hindi kumakalinga sa sariling kamag-anak, lalo na sa sariling pamilya, ay tumatalikod sa pananampalataya at masahol pa sa mga hindi mananampalataya. Ito po ay pinatungkulan po ni Paul through Timothy, ay ang mga tao po nandun sa simbahan, mga tagasunod po ng Diyos to. So hindi naman po to applicable sa lahat. So huwag ka ma-offend kung hindi naman to para sa iyo, okay? Sinasabi lang po ni Paul through Timothy na kung ikaw ay may takot sa Diyos, ikaw ay self-confess na nagmamahal ka sa Diyos, hindi mo raw maaatim na yung mahal mo sa buhay ay papabayaan mo. Naghihirap and all, particularly dito sa punto na to ay yung mga widow, yung pong mga balo, yung mga nanay na nawala na po ng asawa at may edad na, senior citizen, 60 above, sinabi po sa Biblia, ay tulungan daw po natin. Kaya nga si Brad Ted madalas nagpapaalala, kung may magulang ka pa, take the time to love them, dalawin nyo, mahalin nyo, ilabas nyo, create memories. Kasi po pag may edad na ganyan, yun na lang habol nila, hindi naman yung mga luho pa o material pa na bagay, yung presensya nyo lang. Pag sinabi naman pong provision, hindi naman lahat yan ay pera-pera, okay? Pwede pong assistance sa physical, di ba? Magtulak ka lang ng wheelchair ng nanay mo, di ba? O lola mo. Emotional, yung nandiyan ka to listen to them, mga kwento ng panahon ng Hapon, gustong-gusto nila yan eh. Okay, of course, yung financial, malaking tulong din po. But ito po yung point. Pag di daw po tayo kumalinga, despite meron tayong kapasidad tumulong, mas masahol pa raw tayo sa kino-confess natin ng pananampalataya sa Diyos. Kumbaga, tumbasan mo ang iyong pananampalataya sa Diyos, magmanifesto sa pagtulong sa ating mga mahal sa buhay, lalo yung sariling kamag-anak. May isa naman pong anggulo dito, ang galing sa ibang tao, miserable sa pagtulong sa sariling pamilya. Alam niyo yon? Parang sa labas, naglilibre, ang daming tulong nagagawa, kawang gawa sa labas, pero sa sariling bahay, para sila yung mga Diyos at amo doon, di ba? So wag po ganon. Magsilbi po tayo una sa pamilya natin, anak, asawa, Kapatid, magulang, pagsilbihan natin sila at nang ma-validate po yung ating pananampalataya. Unang Timoteo 5:8, ang sino mang hindi kumakalinga sa sariling kamag-anak, lalo na sa sariling pamilya, ay tumalikod sa pananampalataya at mas masahol pa sa mga hindi mananampalataya. Lord, marami po salamat sa salita na to. Bagamat po mahirap man sundin, pero Lord, alam namin na ito pong mga pagkakataon na to, ikaw ay naglalatag sa amin ng opportunity to help others, most especially aming mahal sa buhay. Tulungan niyo po kami magkaroon ng excess or extra to help out our relatives who are in need. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.